Pala akong sibuyas, yan, oregano, sili, at higit sa lahat nagulat ako dahil ito pala ay aloe vera. Yung kasama dyan sa isang paso ay kamatis daw yan. So hindi ko talaga alam na aloe vera pala yan. Kaya nagulat ako nung sinabi ng anak ko na yan pala ay aloe vera. At kung napapansin nyo, hindi pa maayos yung mga halaman ko kasi wala pa akong makuha ng lupa. Aayusin ko din yan pag may lupa na. At yan ang aso ko, si Milky. Wala pa ring almusal kasi hindi pa ako nag-aalmusal. Di ba, Milky?